Bakit ba kayo, eh, kaya niyo naman tumulong sa ating mga kababayan, kahit na hindi naman kayo, politiko o government official, eh, ba't ba pinapasok niyo pa 'tong magulong mundo na 'to ng pulitika?
Oo nga eh. Sabi nga nila, mas magulo daw ang politika kaysa sa showbiz.
<chuckles>
Pero ang akin is that mas makakatulong tayo sa tao kung nasa posisyon tayo.
Mm.
So,
Papaano mo na-envision yung sarili mo na bilang isang konsehal, halimbawa ikaw ay manalo, konsehal ng Olongapo, papaano mo magagawa yung pagtulong na sinasabi mo?
Ang maganda kasi sa aming team, sa partido namin, eh, may kanya-kanya kaming mga strengths at may kanya-kanya kaming gagawin. Isa dito ay, sa ako, nasa social services ako.
Mm. Mm.
So, anything na tungkol sa social services, hawak ko yon, under sa akin yon. So, that means healthcare, that means housing, livelihood, wellness, at yung pinaka-importante rin talaga, yung magkaroon ng trabaho ang mga taga-Olongapo.
Mm. Mm. Yung bang ito, na natutuwa ako na binanggit mo yung social services at nung in-enumerate mo ito tungkol yung kalusugan at iba pa, apparently, meron kang pag-aaral na ginagawa. Meron ka bang training o formal education tungkol sa pagiging isang politician? Kung ano trabaho halimbawa ng isang councilor?
Alam mo, Ka Tunying, wala akong experience sa politiko.
Mm.
Wala rin akong masyadong alam sa politika, pero meron akong puso para manilbihan. Yun lang ang kaya ko sa ngayon.
Mhm.
Tapos kapag matapos na to, hopefully manalo tayo, maihalal, doon magsa-start na akong mag-aral ng political science or kung ano man, para alam ko kung paano ba dapat ang gawin.
Mm.
Paano bang tamang pamamaraan?
Mm.
Ano bang ginagawa ng isang konsehal?
Mm.
Lahat yon slowly inaaral ko. Inaaral ko.
Mm.
So, sinasabi ko nga lagi, wala akong alam sa politiko, pero ang meron lang ako, puso para sa paninilbihan.
At yun <clears throat> Oo. Actually ang alam naman siguro ng mga nanonood sa atin, ang konsehal, ang pangunahing trabaho ng konsehal ay legislation ano o yung paggawa ng batas.
Ikaw, ano ang gusto mong gawing batas pagka ikaw ay naging konsehal na ng Olongapo City na may kinalaman dun sa mga binanggit mo kanina, yung kalusugan, yung wellness ng mga tao, baka pati yung edukasyon. Ano yung naiisip mo na pwedeng maging batas o ordinansa diyan sa Olongapo?
Ang naiisip ko, of course, na batas would have to do something about sa livelihood or sa healthcare or also kung talagang iisipin ko, gusto kong gumawa ng batas na kagaya ng kung ano ang rule sa loob ng Subic Bay, SBMA, na pag nandun tayo na is nasusunod natin ang mga traffic lights, na nasusunod natin yung go signal at when to stop and yung tamang pagtakbo ng kotse.
Mm. <clears throat> Mm. Mm. Oo.
Sana sa labas ng SBMA, magkaroon na sila ng ganong klaseng disiplina. Ang iaano ko is more of importante talaga dahil maraming naaaksidente papuntang Antipolo pagka lalo na sa ay Antipolo sa ano sa Olongapo, lalo na sa gabi.
Ah, oo, mm. Mm.
So, ang akin siguro na isang ano is that mag-seatbelt, yung seatbelt talaga.
Oo. Mm.
At saka yung car seat na pinopropose ng gobyerno, I'm all for that.
Para sa mga bata ano. Ang isa po ngayon sa pinakamalaking isyung moral, nabanggit mo kasi scandal, yung tungkol dito sa, Sir Arnold pwede mo ring sagutin 'to, yung tungkol sa e-sabong. Yung e-sabong kasi, ito regulated ng gobyerno 'yan at legal naman 'yan, eh, pinayagan ng gobyerno.
Mm.
Ang problema, nakakapag-e-sabong pati mga menor de edad. Ano, pati mga menor de edad.
Naku.
Ano ang naiisip mong paraan? Kasi 'yan naman binibigyan ng permit sa mga munisipyo 'yan, eh.
Hmm.
Nakakarating sa mga city hall 'yan bago mapayagang mag-operate sa kanya-kanyang localities. Kayo po, ano naiisip niyong paraan para kung well, unang-una, sang-ayon ba kayo sa e-sabong? Sang-ayon ba kayo?
Hmm.
Pangalawa, kung sang-ayon naman kayo, paano niyo naiisip na protektahan ang ating mga menor de edad na malulong sa sugal na ito?
Yung sa akin, as long as legal naman ang e-sabong, eh, okey naman sa akin. Ang magiging problema na lang diyan is that dapat magsimula sa mga magulang. Dapat talaga tutukan yung mga anak ninyo kasi hindi natin pipigilan yung mga temptasyon na ganyan, lalo pa't sugal.
Mm.
Dapat alam natin kung anong galaw ng mga anak natin and as long as hindi matutong magsugal yung mga bata, ang kabataan, okey lang naman para sa akin yun.
Problema kasi Sir Arnold 'pag nasa loob na ng kwarto yung bata, eh, tapos
Yes.
Yan ang problema nga.
'di ba, hindi mo na makikita yun, eh.
Yan yung ano, paano ba, kasi digital yan, Katunying, kahit everyone have access, di ba?
Mm. Mm, mm.
Mm.
Yun, siguro ang number one, tama siya si Claudine, dapat yung proper guidance ng mga magulang. Number two, the government should make siguro a bill how to regulate the e-sabong.
Yes.
Pero ang malaking tulong sa e-sabong sa atin ay nagbibigay yan ng malaking tax din. So malaking income sa city mo o sa probinsya mo at sa bayan natin.
Mm.
Malaking matutulong. Anong kaibahan niyan sa STL? Anong kaibahan niyan din sa jueteng? At least ito, ginawang legal na.
Eh, Claudine baka pwedeng pakibanggit mo kay Ate Gretchen.
Yes.
<laughs>
<laughs> Ka Tunying
<chuckles> Hindi ba?
Tama.
talaga, eh.
Oo, pakibanggit mo lang sa kanila na baka magkaroon ng kahit wala pang government regulation, maging initiative na nung mga operators mismo na matiyak na ang maglalaro dito merong mga palagay ko pwede namang gawin 'yan, eh, na masiguro na 18 and above, 18 and above.
Mm. Mm. Yes.
Meron naman, magpakita sila ng mga ID o birth certificate, bagamat mapepeke rin, pero palagay ko
Mapepeke.
Mm.
halimbawa yung mga facial identification, siguro naman, may mga paraan, I'm sure may paraan.
Kahit Katunying, kahit nga ang pornography ay hirap i-regulate sa digital, di ba?
Yes. Oo.
Kahit anyone has access na rin, pati bata nakaka-access na ng pornography.
Mm. Mm.
So, ito, papaano yan magagawa ng gobyerno, ma-regulate natin, especially yung age limit ng mga e-sabong.
Oo. Ang dami kaya ay pakibanggit mo Mayor Arnold, pagka sinuwerte kayo, kayo ang nanalo diyan,
<laughs>
sabihin niyo dun sa mga operator ng e-sabong, aawayin niyo ititigil niyo 'yan pagka nakita niyo may naglalaro na menor de edad diyan, oh.
Oo.
Oo, tama yan. <chuckles>
Oo, takutin ninyo yung mga operator para mawalan sila ng kita, oh.
Tama. Mm, mm.
<chuckles> O, ayan, si Claudine.
Oo, yun gawin niyo yun Ma'am Claudine.
<chuckles>
Sabihin mo kay kuwan, sabihin mo kay Ateng Gretchen.
Kay Atong Ang at saka kay ano <chuckles> oo, oo.
Ah, kay Atong Ang, oh. <laughs> Hindi ka kamo uubra sa Olongapo, sabihin niyo.
Oo, oo, totoo yun.
<laughs> I'm sure, masyado ko nang naabala ang gabi ninyo. Meron lang akong ilang papakitang ito nabanggit ko kanina yung mga bashing, Miss Claudine ano.
Ay, hindi. Mm.
May papakita lang kami sa'yong mga mean comments. Gusto ko lang malaman talaga, sabi mo nga manhid ka na dito, eh, pero, I'm sure marami pa 'to, marami pa 'to.
Mm.
Okey, ang isang example nito, guys, makisuyo nga. Eto, nakita mo na ba 'yan, #serbisyong mula sa puso?
Yes. Yes.
Nakuha yata nila sa'yo 'yan, eh.
Ha? Sa akin?
Nakuha nila
Yes, opo.
sa mga linya mo. Eh, sabi ko napapanood ko 'yan nung araw, ah. Bakit nga ba ang puso 'pag nagmamahal, yihi.
<laughs> Naku, Katunying. Magaling ka pala kumanta.
<laughs> <laughs> Hindi, actually pwede mo siyang gamitin, eh, pinambaba sa'yo gamitin mo siya, Claudine, ano tingin mo?
<chuckles> Yes. Oo. Salamat sa advice mo, totoo yun.
Mm.
Eh, makakatulong pa nga yung pambabash nila dahil nagbibigay sila ng ideya kung anong pwedeng gamitin as hashtag at ano, at natatandaan nila yung mula sa puso.
Mm. Oo. <laughs> Tama, tama. So pagka nakita nila ang Claudine Barretto sa Olongapo, #serbisyong mula sa puso yun.
Yes, yes, opo.
<chuckles> Okey, eto pa isa. Eto, hindi showbiz ang politics madam, walang cut-cut. Anong say mo dun?
Totoo yun, totoo yun. Alam ko yun, alam ko rin at I think I can say na equipped ako sa pinapasukan ko ngayon sa bagong chapter ng buhay ko. And ayokong mag-promise or magsabi ng kung anumang pangako. Pero ang gagawin ko na lang, magtatrabaho ko ng mabuti. Tignan niyo na lang sa gagawin ko.
Mm. Mm. Ito medyo masakit 'to, eh, pero papakita ko na rin sa'yo.
Hmm.
Eto, ito, sinabi mo na nga na wala kang masyadong alam sa pulitika, eh, ba't nagsumabak ka pa, anong gagawin mo diyan, artista lang ang alam mo. Baka kung gusto mo sagutin, kung ayaw, wag na. Mm.
Hindi, ang akin lang naman, continuous learning lang.
Mm.
I think mas maganda siguro sa isang tao na tatakbo ang meron silang puso para manilbihan kaysa sa marami kang kaalaman tungkol sa politika pero mangungurakot ka lang naman.
Mm. So pwede mo sabihin ngayon na 'pag nandiyan ka hindi ka mangungurakot?
Mm. Of course, oo.
Hmm, mm.
Kasi ano, Katunying, ako yung isang reason din kung bakit ako tumatakbo is para ipagpatuloy yung legacy ng daddy ko. A legacy ng lolo ko na gobernador.
Mhm. Lolo mo rin.
Yes, and Vice Governor rin yung isang tito ko. And yung dad ko nga sa director ng SBMA for so many years. So, ang akin lang, gusto ko lang maging proud ba ang daddy ko.
Mm, mm.
Lalo ngayon wala siya.
Mm.
I'm sure kung andito siya, sobrang-sobrang masaya siya.
Oo, actually nung kinukwento sa'kin ni Sir Arnold kanina, inulit mo ngayon na yung palang lahi niyo, eh, lahi ng public servant ano?
Yes po, opo.
Diyan sa may Barangay Barretto pala diyan. <laughs>
Yes, Eskwelahang Barretto rin. Barrio Barreto, yes.
Sa Olongapo ano.
Olongapo.
Okey, last na lang, eto, eto, basta sikat pwede tumakbo, pamilya niyo nga hindi niyo maayos, siyudad pa kaya? Ayan, 'yan mga sample ng bashing.
I agree. <laughs> I agree. Mahirap talaga.
<laughs>
Mukhang mas mahirap ayusin yung pamilya ko kaysa sa ayusin ang problema ng bayan.
<laughs> Totoo naman.
<chuckles>
Sana naman na yung problema ng bayan ay makapag-contribute ka ng malaki sa pag lutas nito.